Alright, so ayun guys, nakakuha na ako ng first booking natin. Somewhere lang sa may Potrero. So, pipick upin natin siya. Dadalhin natin siya ng Agno. Sa may Santol. Santol ba to? Hindi. So ayun guys, dadalhin natin to ng Quezon City. Sa may Quezon Ave banda. Bandang Banawe. Medyo malapit lang siya ng konti. Diba? It's pretty all goods guys. Alright, so ayun, what's up sa inyo mga pogi, mga paps, mga sir, mga ma'am. So ayun, this is Tmaak Vlogs. So, this is my man guys. So, <laughs> this is my man. <laughs> Alright, anyway, so ayun guys. Nakakuha na pala tayo ng first booking somewhere lang dito malapit sa aming bahay namin. Malapit lang sa barangay pipick upin. So around 750 meters lang guys. So dadalhin natin to ng Quezon City sa may Quezon Ave banda. Ang presyo nito tumataginting na 76 pesos, awit no. Malabon from Quezon Ave. Actually talayan to guys eh. Awit, 76 pesos. Kaya bumababa talaga yung rate nila Lalamove eh. As of now guys. Wait lang, tignan natin mamaya guys kung ilan na lang yung rate. Kasi kagabi, chinek ko yung rate nila Lalamove guys sa may Play Store. Diba? Ang rate ni Lalamove guys is 1.6 na lang. Yung ratings niya guys ha, yung review, yung stars. Bali ang dami nagbibigay ng 1 star ngayon guys. O ikaw Paps, nakapag 1 star ka na ba? Ano ba mangyayari pagka naubos yung star niyan, pagka puro 1 star na lang tayo? Grabe no. Pag nagsanib pwersa talaga mga rider. Grabe, 1 star. Puro 1 star yung rate kay Lalamove, umabot ng 1.6. So ano kaya mangyayari? Check natin guys sa mga susunod na kabanata kung ano mangyayari, kung makakabiyahe pa ba kami. Kung pare-parehas kami maapektuhan nito pag nawala na sa Play Store yung apps. Anyway guys, pipick upin muna natin yung item dito sa may barangay banda. Ayan yung barangay Potrero guys oh.
Ano pangalan?
Nang deliver po.
Oo. Yung drop off. Ah, Yana Yuan.
Ano, Yana.
Yan na.
Sige lang sir. So yun guys, nandito na tayo sa may pick up location natin. Di ba? I-pick up lang tayo dito. Ayan.
Picture ako.
Sige lang sir.
Okay po sir, thank you. Alright, so yun guys, na-pick up na natin yung item dito sa may Santol Street, Potrero, Malabon. Malapit lang siya sa may Potrero National, ay, Potrero Elementary School. So yun guys, dadalhin natin to ng ano, Talayan, Quezon City. Bali, ang fare nito is 76 pesos par. 76 lang guys. Wait, sobrang baba. Kaya yung mga rider talaga nag-aaklas na eh, no? <laughs> Kawawa sila, Lalamove. 1.6 na lang guys. Check natin guys dito kung ilan na lang yung ano. So guys, check natin guys kung ilan na lang yung ratings ni Lalamove. Wait lang, tatabi lang tayo. Yun. So ayun guys, 1.5 na lang yung ratings ni Lalamove guys, ayun oh. 1.5. Araw-araw bumababa yung ratings guys.
At ayun na nga, binayaran na tayo guys. Medyo nagkaroon ng problema yung audio natin. Pero okay lang yan, walang problema. So ayun guys, this is it for today's video. Eh maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa oras na ito. Bye bye, thank you for watching. Tmaak Vlogs, bye bye.